Magandang araw, kaibigan. So nandito na naman ulit tayo sa isang panibagong episode ng ating channel. Bago pa man, magpapasalamat po ako sa lahat ng sumusuporta sa ARRES Tutorials. Ngayon nga, itatry natin i-connect ang isang USB condenser microphone. Ito siya. Itong Domhat USB condenser mic sa ating phone. Ito yung gagamitin natin na phone. Ayan. So i-connect natin to, itatry natin kung gagana ba ang setup na to. By the way, nandito po tayo sa labas para magiging maiba naman yung ating environment, at the same time yung paligid natin. At may test na rin natin yung background noise rejection ng microphone na ito kung meron man. At maikukumpara din natin ang audio ng built-in mic ng CP natin dito sa setup natin. Let's go! Kailangan natin ng USB condenser microphone or any USB condenser microphone. Ito siya, USB condenser mic. Isang OTG Type C yan, Type C, kasi Type C yung CP natin, at to USB. So, ito yung gagamitin nating adapter para mai-connect natin ang ating USB dito mismo sa ating cellphone. Of course, unang-una, i-connect natin yung OTG adapter sa ating CP. Diretso na yan sa charging port ng ating cellphone. Pagkatapos nun, itong USB cable ng microphone is ilalagay natin dito sa OTG. Ito siya. Mapapansin natin guys na hindi gumagana yung setup natin. Kaya naman, ang gagawin natin is punta tayo sa settings ng ating phone. Dito tayo sa advanced settings. Scroll down natin, makikita natin yung OTG functionality. So turn on natin yan at mapapansin natin na mag-iilaw yung microphone natin. Ibig sabihin kapag umiilaw, okay na siya. Nakakonect na yung microphone dito sa ating phone. So try natin yung audio.
Just you and me.
Okay guys, ito na yung setup natin. As you can see, umiilaw na yung mic natin. Ayan. Umiilaw na siya. Okay. Dito, nakapag-record ulit din tayo ng audio niya. Ayan. Medyo malakas nga yung audio natin. Ayan. As you can see, ba. Ba. Okay. So, gumagana yung setup natin guys. Habang nagre-record tayo, meron tayong background music. Okay, hopefully hindi siya narinig sa ating setup. So, hindi pa naka-turn on ang background noise, I mean noise cancelling function ng microphone na ito. So, try natin. Turn on. Check mic, testing mic, check mic. This is Domhat USB mic connected to our phone, Oppo A38. Ayan. Okay, try natin maglibot.
So, pasok natin dito while recording. Hello mic, hello testing. Hey! Hello mic testing. Testing check, testing check. Ang kagandahan nito guys, kahit malayo ka sa camera mo is okay, klarong-klaro yung audio natin. Ito yung gumagawa ka ng outside vlog or in motion ka or papalayo ka sa camera or papalapit sa camera is nandun pa rin yung audio mo, parang malapit, napakalapit. Kasi nga yung recording or yung record ng audio is nandito sa isang phone. So kung meron kang USB microphone guys, pwedeng-pwede na tong setup na to. Okay-okay na siya sa vlog mo. Ayan, so <clears throat> okay siya. Gumagana ang ating recording. Still recording. Okay? So ang problema nga lang nito guys, dapat kailangan yung phone mo is full battery. Kasi nga kapag nalolobat yung battery mo, hindi ka makapag-charge kasi yung OTG is nakasaksak mismo sa charging port ng inyong phone. So kailangan naka-full yung battery ng cellphone mo tuwing gumagawa ka ng vlog or ganitong setup. So hopefully is nakatulong ito sa inyo. Don't forget to hit the like kung nagustuhan mo at mag-comment ka sa baba or suggestion sa mga susunod nating mga videos. Happy recording everyone!